Hindi mo kita yung dalawa.
Ayaw, di ma.
Yan na, nalalaglag na. Yan na, yan na, yan na. Yan na ba? Mali, mali, mali. Mali naman.
Uy! Ano ka?
Yeah! Lumapit-lapit ka naman. Yung orange hindi na nakaalis na.
Agoy! Agoy! Agoy na!
Si Orange hindi na makababa. Ayan na!
Oh, bakit siya nakababa?
Kumalampag.
Mama, yung orange! Pataas na pataas. Hingal na hingal na.
Oh, no!
Hingal na hingal na.
Dudong! Dudong! Dudong!
Tang ina, malayo-layo to, ma.
Mapupunta ikaw?
Ay! Ngalang na ako eh. Hindi na makaalis daw.
Diyan, kunin mo naman yun.
Nasaan na ba?
Dudong! Uy! Mo, kunin mo. Yung bag.
Dudong!
Ayaw, di ma.
Ano mga tubig yan?
Kunin mo na nga, Erjan. Si Erjan naman.
Yan na, yan na, Dudong! Ah! Ano ba yan?
Kunin mo yung hagdan doon, dali. Picture natin ng maaga. Yung mabilis-bilis. Nasaan ka na? Dudong.